Hello, welcome to uh, Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for Libra. Take only what resonates. Eh, hindi ito magre-resonate sa lahat. So, kunin mo lang yung mga messages na magre-resonate sa'yo. Pasensya na po yung boses ko hindi okay kasi unfortunately, may sakit po talaga ako ngayon. I'm just doing my best na ma- I will just do my best, no, na ma-deliver ang aking message, ang guidance para sa inyo. Again, this is for Libra. Meron tayong special channel for Libra, Libra Philippines. Please do check it out. And if you want to book a reading, ayan, Madam P, yung Facebook page namin, dito ka lang mag-message, hashtags, ito yung mga hashtag na pwede mong i-search sa Facebook kasi hindi mo masa-search yung Madam P. TikTok Shop, Unipre, para sa mga products na available sa amin, such as mga lucky charm, uh, crystals and bracelets, evil eye, you might want to check it out. Ma-appreciate ko yung comment ninyo kahit po heart-heart lang, smileys, malaking bagay yun sa akin. Nagpapakita ng malaking suporta. Kahit po nahihirapan ako guys, yung mga comment ninyo nagbibigay na yun ng happiness, ng smile sa akin. So sana wag po ninyong tipirin ang comment, kahit po heart-heart lang, okay na yun sa akin. Maraming salamat po. Kung hindi ka makaka-relate sa reading, huwag mong pilitin, ibigay mo sa iba. At kung ayaw mo ng ganitong klaseng reading, may iba kang gustong video, pwede ka naman mag-next video, next channel, okay lang po yun. So what do we have here for the sign of Libra? Love reading to guys, pwede magkapalit-palit ang roles, depende sa nangyayari sa'yo. Kunin muna natin yung main energy mo. Libra, you do have here the Three of Swords and uh, Six of Pentacles. Kunin ko na rin sa person na kakonect mo. The Justice card. This is Libra energy. Taurus, Capricorn, Virgo. Pwedeng ikaw to sa side na to, pwedeng ikaw yung sa kaliwa. So, bahala ka nang ilagay ang sarili mo sa sitwasyon. The Devil is your Capricorn energy. Nine of Swords. Uh, someone here is really hurt. Nasasaktan, nalulungkot. Three of Swords, this could be you. Nasaktan ka. Six of Pentacles because, I don't know, I, I can, I can feel like someone na maybe nakikip, tumutulong sa'yo or nakikipagtulungan sa'yo. Pwedeng siya yung nagbigay sa'yo ngayon ng pain or maybe may nasabi siya sa'yo, may nabanggit siya sa'yo na nagdulot sa'yo para masaktan ka, malungkot ka.
Wait lang guys. Okay, sorry about that. From time to time guys, baka i-post ko yung video or ma-post, ma-post ko ang video nang hindi na ako nakapagpaalam kasi uh, alam niyo naman medyo masama nga pakiramdam ko. So, as much as possible, pinopost ko talaga pag I have to clear my throat. Kapag nauubo ako, ayan. <laughs> So, so I have to post the video. So, kahit nagsasalita akong ganito, ganyan, hindi na ako makakapagpaalam nun. Ipopost ko lang. Kaya pagpasensyahan nyo na. And also, mayat maya ako nainom ng tubig. Anyway, and Nine of Swords, the Devil, uh, Gemini, Libra, Aquarius energy. So, this is really stressing you, ano. Yung iba sa inyo, uh, you're really not happy sa nangyayari. Justice card, this is Libra energy, and the Three of Pentacles, yeah, some, something here is na-reveal sa'yo or nalaman mo mula dito sa person na to, Three of Pentacles. This person, um, <clears throat> lahat ng ginagawa mo, sinasabi mo, minamasdan niya or tinitignan niya. Whether ito ay sa actual personal na person or maybe sa social media, whatever you're saying, nakatingin siya nun. And this person, <clears throat> hindi lang siya nagsasalita or some of you ganun. Either nalaman mo yung totoo or sinabi niya sa'yo ang totoo or nasasaktan ka kasi hindi siya nagsasalita pero nakamasid siya, nakatingin siya sa'yo. Nag-i-spy siya sa social, social media mo. And <clears throat> so you have to be careful sa mga sasabihin mo, actions mo for now. Maybe this is a friend, a person <clears throat> who is, I mean, I can see money here. So, yung iba, this could be a boss. This could be a boss or uh, someone who has uh, a power, no, over you. So, talagang masakit, no? Dahil itong mga babanggitin, mapapansin niya, masasabi niya sa'yo would really break your heart. <clears throat> Emotions, ano yung emotions ninyo sa isa't isa? For some of you, pwede may kinalaman din sa love, so masakit yun. Nine of Pentacles, Five of Wands. <clears throat> Death card, the Fool is here. Nine of Swords. Mm. <clears throat> The High Priestess. So, could be dealing with someone na malakas ang pakiramdam or ikaw to, malakas ang pakiramdam mo, nararamdaman mo kung ano yung iniisip, nararamdaman nitong taong to. Nine of Pentacles, um, nagkaroon ka ng pag-asa ng konti or nagkaroon ka ng chance or pag-asa dito sa person na to.
Makalapit or maging friend or best friend, I don't know. But the Five of Wands, I can see fight or pag-aaway. Mm, the Death card, this is big transformation pagdating sa connection mo with you and this person. The Fool, I feel like this person is feeling like naloko or niloko mo siya or vice versa. Ayaw nitong person na to ng problema, yun lang yun. Nine of Swords. So, I don't know kung yung iba sa inyo pwedeng kaya umiiwas or hindi nakikipag-connect, communicate itong person na to kasi ayaw niya ng problema and pwedeng yun yung nakikita niya sa ngayon na magiging dala mo sa kanya, problema, parang gano'n. And yeah, of course, lalo na kung may pag-aaway or hindi pagkakaunawaan sa inyong dalawa. Parang, okay. Hindi ko kailangan ng ganyan, parang gano'n. Hindi ko kailangan ng mga taong manloloko or sisira sa akin. I feel like it, I feel like itong person na to really trusted you a lot. Pinag-, nagtiwala siya sa'yo eh. Yung iba sa inyo kasi pwedeng nasira mo, nasira ng mga tao sa paligid mo, nasira ng actions mo yung tiwala na binigay niya sa'yo. What will happen in the near future? You have here the Four of Swords, the Tower, Two of Pentacles, and the Two of Wands. Nine of Cups, Seven of Wands, <clears throat> Queen of Swords. Yeah. I, I, yeah, I feel like this person will cut you off. Ka-cut off ka niya. Uh, there's challenges here, problems here. Four of Swords. I feel like wala kang magagawa. Ma- masakit yun para sa'yo with the Tower, yung ending, but with the Two of Wands, the Two of Pentacles, lalo na kung nagkaroon na kayo ng plano or whatever, masakit yun para sa'yo. The Two of Pentacles is here. But you're being wishy-washy, that's why. Pwede nagkaroon na kayo ng plano or whatever nitong taong ito. Kaya lang hindi ka naging solid sa taong to or hindi niya nakita sa'yo yung parang okay, okay kang kapartner or okay kang kasama, okay, okay kang kaibigan. You're being wishy-washy. Alam mo yun.
So, uh, honestly, part of uh, this reading is that fault mo kasi. <laughs> Alam mo yun? Fault mo, kasalanan mo rin. May, may ginawa ka dito na something na naging dahilan para sa person na ito na pagdudahan or i-cut off ka. The, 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 the Seven of Wands is here. Aries, Leo, Sagittarius energy. I mean, if you want to maibalik <clears throat> whatever itong gusto mo maibalik or connection ninyong dalawa, the Seven of Wands is telling you, Ace of Pentacles, you have to start from the scratch. Kung paano mo i-offer, ibigay, or suyuin, maybe itong taong ito. You have to do that. You have to start with the Ace of Pentacles, starts from the scratch. Do your best na mapaniwala or ma, I mean, hindi ko naman sinabing suhulan, pero do something. If you want, kung gusto mo lang naman. Huwag ka na maging wishy-washy. That's it. You have to choose. You have to choose. You can't have both na papalik-balik na. Hindi mo alam kung anong gusto mo mangyari, et cetera. Ace of Pentacles is showing you na uh, magsisimula ka ulit doon sa kung paano mo nakuha noon yung trust nitong taong ito. Ayan. And the moon is here. <clears throat> Yeah. Uh, maybe some of you, you need to talk to this person. Sabihin, be vulnerable sa kanya. I-open mo yung mga secrets mo and everything. The Hierophant is here, Taurus energy. Six of Cups, talk about the past. Balitaan mo or sabihin mo sa kanya yung mga past experiences mo or whatever about the past. Mahirap talaga, mahirap ibalik yung trust. Mahirap suyuin itong taong ito. <clears throat> But, medyo nagiging maingat na kasi talaga siya ngayon. You know, and I feel like ikaw maapektuhan dito, masasaktan dito. Lalo na kung kasalanan mo naman talaga. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.